Nagsagawa ang Pamahalaang Lungsod ng Masbate sa pamamagitan ng Local Youth Development Office ng Sangguniang Kabataan Workshop on Funds Management nitong Lunes, ikalabing walo ng Marso na ginanap sa Cowboys Grill, Barangay Bagumbayan. Ang one-day workshop ay pinangunahan ni L Y D Officer Carlo Medina kasama ang mga taga City Budget Office, City G S O, B R K Office at ng City Accounting Office. Dinaluhan naman ito ng mga S K Chairman, Secretaries at Treasurers mula sa tatlumpung barangay sa lungsod na nagpakita ng kanilang interes at partisipasyon sa nasabing aktibidad. Layo ng naturang pagsasanay ay upang mabigyan ng kaalaman at maturuan ang mga sangguniang kabataan officials sa wastong pamamahala, pagpaplano at paggagamit ng kanilang pondo sa barangay. Samantala, umaasa naman ang lokal na pamahalaang lungsod na mas lalong mapabuti ng mga S K officials ang kanilang paglilingkod sa mga kabataang Masbateños. Kung gusto nyo ng ganitong klase ng content, i-follow lang kami sa aming official Facebook page.